Yes. Oh, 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 tatlong electric fan, mainit ang buga. Mainit ang panahon. Hmm. Init. Electric fan nakabukas na, tatlo-tatlo na nakabukas. Yung panel niya. Yan. Tirik na tirik oh guys, tirik na tirik yung init. Hmm. Yan yung panel niya, yung malaki na yan. So one hundred watts po yan. So pinalitan ko po yan ng ano, ng bridge diode rectifier, yung eighty ano, eighty amperes to one thousand volts. Uh, maganda na, although maganda naman yung harvest niya, tirik. Mm, so yun lang ang kaya niya supplyan. Yan. Uh, Wi-Fi. Yan guys, legit yan. Medyo papatagalin pa natin para mas maniwala kayo na legit talaga. Yes, electric fan. Yan. Ayan, baterya. Ayun ang ano niya, twelve point one na. Tapos dun sa module, tapos dun sa charger controller niya, twelve point two dahil tirik na tirik yung init. Basta maganda ang tirik ng init, maganda rin ang harvest ng baterya, madaling ma-full charge yan. Mm. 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 Mm, baterya. Tatlong electric fan po yun. Lakas na yan, oh. Naka number three. Uh, naka number three din to. Sagad. Ayan. Ayan, kanina pa bukas yan. Pero pagsapit ng mga bandang ano siguro, mga alas singko wala na. Hindi na ganyan ka ano kasi hindi niya na kaya, siya shutdown niya na yan. Depende rin kasi sa init ng ano ng panahon, ng araw. Mm-hmm. So, legit na legit yan. Electric fan. Wala pong ano ito ah, hindi po ito edited ah, guys. Walang edit-edit po yan. Legit po yan guys. Yan. Paspas ang ikot niya.
Hindi po yan edited. Hindi naman siguro yung bukas ng buga niya ma uh, malakas. At malakas din ang buga din nito. Oh. Solid. <coughs> Solid guys. So, ano guys ha? Pa yung isa oh. Solid yan. Solid. Simple setup. Kaya pa naman din itong paganahin yan. Yan, kaya paganahin pa yan. Kasi maganda naman yung harvest. Uh, twelve point two. Uh, uh, yung five hundred, uh, five hundred watts lang yun, yung power inverter niya. <clears throat> Solid na solid. Tapos dito, yung panel niya. Yung panel niya malaki. Tirik na tirik yung init. Makikita naman ninyo. Tirik na tirik talaga. Nakakasilaw. Kasi yung mga alaga natin, syempre, update din na sa mga alaga natin. May maingay, na-stress na naman sila. Dahil ito, lagi may pinapaayos. Uh, at least kahit paano okay sila. Ayan o, mga ibon natin. Ayan, naistorbo na naman sila guys. Hmm. Wala na yung mga itlog, sayang yung mga itlog dahil nabulabog sila dahil may nagpapagawa dito. Istorbo. <clears throat> Bye bye guys. Next time ulit. Chikahan.